Hello mga higala, this is Rica Galarmo again. I'm back in my vlogging. Na busy lang ko gamay mga higala. Ug karon tagaan ako time akong self, need na ako og relaxation, di ba? So mag-hike-hike ta karon diri sa Kamarahan sa Lumbia. So I know sa taga Cagayan de Oro, kabalo na gid mo kung asa ni. Ug ani nga punto mga higala, klaro gid kay nga galisod og tungas inyong <laughs> Rica Guillermo. Dugay-dugay na pod nga wala gid ko ka-hiking mga higala. Ug pag-abot namo diri sa Kamarahan. So makita nato mga higala nga medyo na gid hapon, pero sige lang, labanan nato ni. Ug pag-abot namo diri mga higala, nakita nako ni si Uncle nga nag-spray sa sagbot, ay sa bulak di ay sayop ko. <laughs> Kay grabe na gid kainit daring area ha mga higala. Pila na ka adlaw nga walay ulan ug diha-diha ako na nang ang atong pinakakusgan nga bangko dara nga gikan sa atong Shopee mga higala. So salamat Shopee. Ayun. Ako gyud giplaster og ayo ang kamera dara kay gusto ko nga magtambay while nakalantaw mo na ako kung unsa ko ka gwapa magtalikod. <laughs> Agoy. So mga higala, ani nga time gamuni-muni ko, gahunahuna ko nganong gibiyaan man gyud ko. Ay di di joke lang. Gahunahuna ko unsa ko na pagbayad akong utang. <laughs> So mga higala, di gyud nato maiwasan nga magkautang samtang gadako ta, samtang ga-matured ta. Maabot gyud sa point nga naa tay kaugalingon nga mga bills ug kinahanglan nato na bayaran. Nay mga panahon nga maghunahuna ko asa ko manguha ani. Lord, tabangi intawon ko kay di ko kabalo og asa. Tudlo intawon ko sa dalan asa dapit ang mga gold nimo gibutang <laughs> bitaw. Pero nindot gid kaayo ning area sa Kamarahan. Kung gusto lang ka og uh, mag-relax lang, uh, makita lang nimo ang mga gibuhat sa Ginoo nga grabe ka nindot. Then tambay lang dari mga higala. Gani nga time medyo na hapon, human akong picture picture. Panahon na para i-enjoy na nako ni nga moment tungod kay pa-sunset na og abangan nato hangtod mongitngit. Og kauban din nako si Ate Himaya. Of course atong kandari taga libre, di ba? O atong i-upload sa vlog para di ta paninglan. Ayun, di ba? Di ay kami sa sige uban karon kay mga single pa man mi, pero puhon magkapamilya na mi aw magbulag na oy. Hindi na sige uban-uban kay naa gud tay pamilya, di ba? Sa karon mga dalaga pa man mi, so enjoy sa naman yung mga moment bisag wala may mga kwarta. Ang importante na picture nga tsada para ignon ba sa uban nga malipayon may sa among single life. O yun. Pero mga higala, by the way, uh, kami gid pamiga uban ni ate kay kami sa ang magakampi karon ani nga mga time. Ug balak gid namo paabuton ang sunset mga higala ug hangtod nga mosalop ni. You always ninyo pilion ang inyong mga higala.
Always ninyo pilion ang mga tao nga makasurround ninyo. If i-surround ninyo yung kaugalingon sa mga walay plano sa kinabuhi, wala pod may plano. If surround nimo imong kaugalingon sa mga tao nga motivated sa kinabuhi, motivated pod ka. If surround nimo imong kin ang imong kinabuhi sa mga tao nga bisyoso, bisyoso pod ka. Basta mga higala, always choose uh, the right friend or the right person or the right people mga mo surround sa imo ah. Kung unsa imong gusto nga mahimong result sa imong kinabuhi, gusto ka mo success, pilia ang imong higala. So isa na sa akong advice sa inyong mga higala. Para sa ako, ang success wala gyud na siya nagadepende sa imong nakuha nga kurso or unsa imong naabot nga degree. To be continue in the next vlog. And this is Rica Guillermo, mga higala. God bless!